Marami ang naging bersyon ang lumabas patungkol sa tunay na dahilan ng pagkamatay ni Nardong Putik. Sadyang matinik at madulas si Nardong Putik. Bagay na naging dahilan kung bakit ilang beses siyang nakatakas sa kulungan at mahirapan ang mga pulis na hulihin siya. At ang pagiging matinik at madulas si Nardong Putik ay sinasabing dahil sa tulong ng kanyang anting-anting. Pero paano nga ba bumagsak si Nardong Putik? Ano ang istorya sa huling sandali ni Nardong Putik? Yan ang aalamin natin.
Pero bago natin simulan, kung bago ka pa lang sa channel natin, pindutin nyo na ang subscribe button, i-like ang video ito at i-click nyo na rin ang notification bell para updated kayo sa mga bagong video natin. Simulan na natin!
Dekada singkwenta at setenta, naging matunog ang pangalan ni Nardong Putik sa buong lalawigan ng Cavite. Itinuturing siyang bayani ng iilan habang kaaway naman para sa mga otoridad. Mas lalong nakilala ang karakter niya ng isa pelikula ang kanyang buhay noong huling bahagi ng seventies na pinagbibidahan ni Ramon Revilla Senior Itinuturing siya ng kapulisan bilang public enemy number one sa lalawigan ng Cavite, habang itinampok naman siya sa pelikulang bilang isang bayaning mala Robin Hood. Ano't-ano't paman, nababalot ng kontrobersya ang buhay ni Nardong Putik. Isinilang si Leonardo Manicio alias Nardong Putik mula sa isang simpleng pamilya sa Cavite. Ng mga panahong iyon, malayong malayong itsura ng Cavite sa kasalukuyang estado nito. Talamak noon sa lalawigan ang nakawan ng mga alagang hayop, carnapping at smuggling upang maprotektahan ang sariling pamilya. Kinuwang ninong ni Juan Manicio, ama ni Nardong Putik, si Jose Barzaga. Si Jose Barzaga ay mula sa prominenteng angkan ng mga mayayaman at politiko. Ang hindi niya alam, ang pakikipag-ugnayan nito ni Juan Manicio ang kanyang ikasasawi. Binaril ang ama ni Nardong Putik ng mga pinaniniwalaang tauhan at katunggali ni Barzaga. Ang pagkawala ng ama ni Leonardo ang pagsilang ni Nardong Putik. Ipinagiganti ni Nardong Putik ang pagkasawi ng kanyang ama. Nagsimula si Nardong Putik bilang isang driver at pulis. Kalaunan, itinalaga siya bilang police officer sa Dasmariñas, Cavite ni Mayor Felicimo Carungcong noong nineteen forty-four. Sa paglipas ng panahon, unti-unting nasangkot ang pangalan ni Nardong Putik sa iba't ibang krimen. Naging tauhan siya ng iba't ibang politiko sa Cavite hanggang masangkot siya sa mga kasong kidnapping, armed robbery, illegal possession of firearms, illegal na droga at pagpatay. Lumawak ang grupo ni Nardong Putik at naghari sa buong lalawigan ng Cavite.
Kinuha siya ng iba't ibang politiko para sa kanyang serbisyo. Ayon sa mga kwento, nakuha ni Manicio ang alias na Nardong Putik dahil sa kanyang pagtatago sa mga putikan sa tuwing may sinasagawang operasyon ang mga pulis sa pagtugis sa kanya. Usap-usapan din ang kanyang anting-anting na di umano'y nagpoprotekta sa kanya. Tunay ngang kilabot si Nardong Putik. Nasangkot siya sa Maragondon Massacre noong nineteen fifty-two kung saan napatay niya at ang kanyang grupo ang mayor at police chief ng bayan. Ikinulong siya kaugnay sa naganap na krimen, ngunit nakatakas noong nineteen fifty-five. Noong araw ng eleksyon ng nineteen fifty-seven, napatay niya si Lieutenant Colonel Laureano Maraña, ang provincial commander ng Cavite. Makalipas ang isang taon, sumuko si Nardong Putik matapos ang apatnapu't limang minuto ng putukan. Ikinulong siya sa Muntinlupa dahil sa mga kasong kinasangkutan at hinatulang makulong, ngunit muling nakatakas noong nineteen sixty-nine. Dahil nakatakas na naman, binigyan ng patong sa ulo si Nardong Putik sa halagang twenty thousand pesos ni Juanito Johnny Remulla, ang acting governor ng Cavite. Sa kanyang pagtatago, nagawa pa ni Nardong Putik na patayin ng dalawang N B I, National Bureau of Investigation agent na nagmamanman sa kanya. Dahil dito, binuo ang isang puwersa ng N B I at Philippine Constabulary na tutugis kay Nardong Putik, buhay man o patay. Noong October ten, nineteen seventy-one, napatay ng mga pulis si Nardong Putik sa Kawit, Cavite matapos itong tumakas sa isang checkpoint. Maging ang kamatayan ni Nardong Putik ay nabalot ng iba't ibang conspiracy. Sa huli, walang anting-anting ang nakapagligtas sa buhay ng kilabot ng Cavite. Para sa ilan, bayaning itinuring si Nardong Putik. Ang mga magsasakang nakaranas ng pang-aalipusta sa halip na lumapit sa mga politiko ay kay Nardong Putik lumalapit upang humingi ng tulong. Pinagbibigyan naman ito ni Nardong Putik. Ngunit ang kanyang pagtulong ay napalitan ng maruming reputasyon dahil sa kanyang kaugnayan sa iba't ibang krimen.